Coalition. Walang iba kundi si Sir Benjo Basas. Sir Benjo, welcome back to the program. Magandang umaga po.
Yes, good morning, Sir Ramsey, at good morning sa mga nakikinig sa atin.
So, sir, ano pong reaksyon ninyo dito sa sinabi ni Pasig Lone District Representative Roman Romulo na ang ating mga estudyante nga raw ay hindi pa raw ready sa pagtatrabaho or college ready? Ano po masasabi niyo doon?
Ang totoo naman yan eh, no? At yan din naman ang lumabas sa mga nauna ng mga studies. No? In fact, even yung mga employer ayaw kunin yung ating mga K-12 graduate eh, no? Doon sa mga trabaho, no, na nakalinya doon sa kanilang tinapos na TVL, yung tech-voc track, no? So, ibig sabihin, no, medyo meron tayong kakulangan, ano, doon sa pag-deliver, no, education service in terms of K-12 program po.
Okay. So Sir Benjo, sa tingin niyo ba saan ho ba nagkakaroon ng pagkukulang kung bakit ganito ang lumalabas na nangyayari sa ating mga K-12 students?
Una, kailangan po nating ma-inventaryo, no, yung ating mga teachers, no, na nagtuturo dito sa ating tech-voc, no. Tignan ho natin, ano, baka naman kasi yung iba-iba yung skills na kailangan eh. At syempre, no, kung hindi naman specially trained, no, at hindi adequate din yung training nung mga nagtuturo, eh hindi niya yung maipapasa doon sa kanyang mga tinuturuan, ano. At hindi lang yan sa tech-voc, no? Well, of course, tech-voc pinag-uusapan natin dahil job yung issue natin dito eh, di ba? Yung employability, di ba? In fact, hindi lang naman yan sa tech-voc. No? Pag tinignan pa natin na mas malalim, may problema rin kahit doon sa academics, di ba? May problema po tayo, no, doon sa ating naibibigay, no, na edukasyon, ano, dito sa ating mga bata, di ba? At isa nga dyan, banggit ko na nga po, di ba? Isa nga po dyan, ano, yung proper training din, ano, ng ating mga guro at yung match, no, yung mismatch, no, I mean, ano, doon sa kanilang mga pinag-aralan at sa kanilang mga itinuturo. Kasi ito ay manifestation, ano, na medyo may problema talaga tayo dito sa pag-implement ng K-12 program dahil pinilit natin ito ng walang kahandaan. Ano. Ito na, inaani na natin ngayon, no, yung hindi pagkakaroon ng yung kawalan, ano, I mean, ng readiness ng ating system more than a decade ago.
Okay, 13 years na, sir, no? 13 years. Etong programa and come to think of it, ito pa rin yung nangyayari. Is there anything na kailangan, ano yung sa tingin ninyo, Sir Benjo, na missing piece na kailangan nating gawin para talagang magbago? May kailangan bang baguhin? May kailangan bang idagdag? May kailangan bang ibawas sa inyong hanay? Ano nakikita mo pa na dapat pang gawin ng gobyerno, especially ang Department of Education pagdating dito?
Well, yun naman ang challenge namin ever since, no? Ang challenge po namin iyan, ano, talaga ay pag-aralan natin, no, yung at tignan natin, no, yung foundational, no, na mga essential, no, na mga pangangailangan po natin, no, sa education sector.
Mhm.
Kasi kahit pa humaba ito, no, naging K-13, K-15 or kahit pa K-20 ito, di ba?
<laughs>
Kung hindi naman natin talaga, no, yung foundation, ano, ating education, ano, na supposedly nandun, ano, mula doon sa kinder, no, hanggang yung key stage na tinatawag po natin, ano, yung kinder hanggang grade 3. No, yun yung pinaka-importante, eh, no, yun yung pinaka-sensitive, yun yung pinakamaselan, yun yung pinakamahalaga din. Kaya kasi diyan nag-aaral yung bata, diyan natututo yung bata sa wala paghawak ng lapis, pagsulat ng pangalan niya, no, mag-recognize ng mga letters, ng mga numbers, no.
Mhm.
Yung basic numeracy and literacy, no. So dapat ito yung pinakaalagang-alaga natin, no? Pinakamaluwag, no? Ang classroom, hindi nagsisiksikan yung mga bata, di ba? Yung mga teacher ay hindi pagod, di ba?
Mhm.
Well, buong system yan, ano? Wala kinder hanggang grade 12, na ganun. Pero dapat bibigyan natin ng special na ng pagtingin itong kinder to grade 3, di ba?
Mhm.
Na walang grade 3 tayo na aalis ng grade 3 na hindi marunong magbasa.
Oho.
Unlike ngayon, merong umaakyat ng high school, hindi pa marunong magbasa. Eh, anong mangyayari po dyan?
Mhm.
Pag hindi nakakabasa yung bata, wala na. Wala na tayong aasahang matututunan niya. Ano?
Ok
Kasi lahat ng lessons niya, lahat ng subjects niya, mamimiss niya na yan, ano? Pag-akyat niya doon sa grade 4.
Mhm.
So, ito yung sinasabi ho namin na foundational, eh, di ba? So, and of course, no, the rest of grade levels, the rest of the education cycle po natin, tignan natin, ano? Ang mga bata ba ay the same basic question? Hindi ba nagsisiksikan sa classroom? Di ba? Ang mga teacher ba natin ay nakakabayad ba ng kanilang monthly rent, no, ng mga bills nila, no?
Mhm. Opo.
Ang mga teacher ba natin ay maayos yung kalagayan socio-economic? Yung mga bata ba natin kumain ba bago pumasok sa eskwelahan? May mga libro ba na pino-provide? May mga upuan ba? May mga kubeta ba? So dyan sa ating mga eskwelahan? May mga facilities ba tayo? Pagdating sa senior high, that's another thing. No, pagdating sa senior high school, di ba? Eh, dahil special nga po ito, di ba? Kung tech voc ka, kinakailangan meron kang mga facilities, di ba?
Mm.
Kung welding ang pinag-uusapan, dapat may welding ka. Kung pagmemekaniko ang pinag-uusapan o pagbabarberya o pagluluto, di ba? So, ganun po, no? Ganun po yung issue natin.
Okay. Now, Sir Benjo, napag-usapan din lang naman natin ang patungkol sa mga classrooms, kakulangan ng classroom. Nabanggit nga po yung issue ng kakulangan ng classroom ng Department of Education, especially ito yung nabanggit ni Secretary Angara, na aabutin pa raw ng taon bago makumpleto yung kakulangan sa classroom. Ano reaksyon niyo ho dito?
Eh talaga naman po, no, ang classroom kasi hindi naman yan instant eh, di ba?
Oho.
Medyo mahaba-haba po yan, no, na nagagawin. At mahaba rin, no? Malaki rin yung backlog natin, no?
Mhm.
So, kinakailangan talaga ito ay paghandaan at pondohan, no? Yan po yung issue natin na kinakailangan pong tignan po.
And sinasabi rin, sir, dahil sa kakulangan ng classrooms, baka umabot daw ng 3 shifts ang klase ng ating mga kabataan.
At may mga ilan po tayo, no, ng mga schools, no? May mga ilan po tayong schools na maaari po, no, na mag-suffer sa ganyan, no?
Mhm.
Dahil nga po sa kakulangan po ng ating mga classrooms. At may mga ganyan na rin po tayo, no, even before.
Mhm. And Sir Benjo, now na nabanggit na rin naman natin ang patungkol nga sa pasukan, eh kamusta po ang paghahanda natin para sa darating na pasukan, Sir Benjo?
Okay naman po tayo, no? Maraming challenges pero gaya ng alam na natin, ano, yung mga teacher naman po natin eh kaya-kaya, no? <laughs> Nagagawa naman po na. At yung mga pagkukulang po, no, ng system, eh, pinupunuan naman po ng ating mga teacher, no?
Mhm.
Hindi dapat, di ba? Pero wala tayong magagawa, no? Yung kakulangan po ng sistema ay kinakailangan po punan, no, ng mga tao <laughs> na nandito po.
Okay. And handa na po ba sa pagbabalik sa original na school calendar natin, Sir Benjo?
Handa-handa po, handa-handa po.
Okay.
Handa-handa na po tayo. In fact, matagal na po natin hinihintay po yan, no?
Yun.
Kasi talaga naman, ano, na yan naman po yung isinulong din ng TDC in the past.
Okay. Sir Benjo, lastly, bago tayo magpaalam, mensahe niyo po sa mga nakikinig nating mga estudyante at mga magulang. Ganun din sa mga guro na nakatutok sa atin.
Yun lang po naman, ano, eh, yung mga magulang po natin, huwag kayong mag-alala, no? Ang mga teacher po natin ay lagi pong nandyan, ano, masisipag, hindi sumusuko sa mga pagsubok, di ba? At tumutulong din po naman tayo, no, sa ating system mismo sa Department of Education. Ano po? Lalo na sa ating mga lokalidad. Tuloy-tuloy naman po, no, yung ating ginagawa po na paghahanda po.
Okay. Sir Benjo, maraming maraming salamat po sa oras na inilaan niyo po sa amin. Mabuhay po kayo, mabuhay ang Teachers Dignity Coalition and magandang umaga po.
Maraming salamat din po, Sir Ramsey. Thank you po.
Ayan po si Sir